So, ang tanong kasi, ang sabi kasi ni attorney, pagka ikaw ang unang sasahod, kumbaga, kahit hindi ka na maghulog, ganon ang mangyayari. Kasi ayun nga, minsan talaga merong, ako kasi na-encounter ko rin, nung elementary ako, parang hindi na ibalik sa akin yung ano, yung hinulog ko. And then nung college ako, yung aming paluwagan, eh, ganun din ang nangyari. Kasi yung holder nga is, o yung sinasabi na admin, holder, yung tagasingil, parang nagalaw yung pera. So, guys, welcome po ulit sa aking channel. This Lyn Malachi po, Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for the day. Isang magandang buhay po sa ating lahat. So ayan guys, isang magandang buhay po sa ating lahat. So ano ba yung aking naipiling share o ibahagi sa araw na ito? So ito ay tungkol sa paluwagan. So ayan, may napanood kasi ako sa Raffy Tulfo in Action. Actually, 1 month ago na po ito. So parang ano to, pumukaw sa aking atensyon. Ayan yung topic na to na paluwagan. So kasi ito si, ayan, ang attorney po ng Raffy Tulfo in Action. Napakagaling po niyang magtanong. Yan. Kasi nga po may ano doon, lumapit, humingi ng tulong. At ayun nga, humingi siya ng tulong na sana yung admin ng kanilang paluwagan, eh, ayun, makita or maibalik yung pera na kanyang naihulog sa paluwagan. So ayan, bakit paluwagan yung ito, yung paluwagan yung aking naisip na ibahagi sa inyo? Kasi po, ako po, ay, ayan, ay miyembro din po ng paluwagan. So itong paluwagan na nangyari po, ayan, yung inilapit sa Raffy Tulfo in Action, ito po ay online paluwagan. So ngayon na lang po ito nauso itong mga online paluwagan ito. Pero noong 1998, ako po ay first time ko pong sumali ng paluwagan nito. Grade 5 po ako. So yan, grade 5 pa lang po ako, sumasali na ako ng paluwagan. And then, nung nag-college po, and then, nitong napasok po ako sa trabaho, 1998, tuloy-tuloy na po yan. Nasali po ako sa paluwagan. So yun, ito kasi si yan yung complainant po doon sa ano, sa Raffy Tulfo in Action. Yan, humihingi siya talaga ng tulong na sana eh yun makita yung ano, yung admin ng kanilang paluwagan. So mahirap kasi online kasi itong ano eh, itong kila, ayan, yan, nung lumapit na humingi ng tulong. So, malaki yung kanyang pera na naihulog, 80,000 yung ano, ang kanyang naihulog sa aking pagkakaintindi. So, kasi may mga tanong doon si attorney, tapos nabasa ko yung mga comment doon sa ano, sa comment section. So, yung sa comment section kasi may nag-comment doon na bakit hindi sa bangko at bakit sa paluwagan pa, hindi sa bangko. Kasi unang-una guys, sa bangko kasi meron kasing maintaining balance. So, yun. So, Ito pala yung mga nag-ano nito kay sa Raffy Tulfo in Action is mga OFW. So yun, nagpapadala rin sila sa Pilipinas. So they were expecting na yun nga, minsan kasi pag nagpapadala raw sila, minsan kasi hindi sila nakakaipon and then gusto nila, pag uwi nila, may pera sila na hawak bukod pa doon sa napapadala nila sa Pilipinas. Sa bangko guys, meron kasing maintaining balance. So ito lang po yung aking sariling pananaw or opinion. May maintaining balance. So pagka nag-open ka ng account, maraming mga ID na hinahanap. And then bukod sa may maintaining balance, kasi yung iba kasi ewan ko, parang hindi sila nag-aano talaga na magbangko. Although, hindi ko naman sinasabi na lahat ng sumasali sa paluwagan is walang walang account. So, meron pong mga sumasali sa paluwagan na may mga pera din naman sa bangko. Kasi parang ang paluwagan kasi, naiingganya ka na buwan-buwan talaga. Mapipilitan ka na buwan-buwan na magbigay ng iyong hulog. Kasi pagka sasabihin mo bangko or ano, baka mamaya hindi mo, kumbaga, hindi mo mahuhulugan or ma-oobliga yung sarili mo na ano, na hulugan. So, yung mga sumasali sa paluwagan, may mga reason yan kung bakit sumasali yan. So, hindi yan basta na sumali or ano lang na, kumbaga, may mga dahilan kung bakit sumali sa paluwagan. For me, ako, kagaya ko, kaya ito yung paluwagan namin guys pala, personal to ha, personal talaga, actual na nasisingil ko yung mga member, and then talagang personal na ako yung talagang nag-aabot dun sa sasahod. So sa kanila kasi online. So eto na lang talaga na uso yung mga online paluwagan na yan. So <clears throat> may mga reason kung bakit sumasali. So ako, for example, pinangbabayad ko yan. Alam niyo naman yan, nakita niyo naman yan sa mga sumusubaybay sa aking vlog. So yung binabayad ko yan sa aking life insurance. So wala, sa 2019 po yung aming, ito yung pinakalas kong paluwagan guys. Ayan, ako po yung nagbuo nito. Kasi guys, kasali ako doon sa isang paluwagan. Ngayon, inalis ako doon, hindi ko alam na, hindi ako na-inform na hindi na ako kasali kasi hindi raw ako nakapagsabi agad. So, pero okay lang naman po yun, wala naman akong sama ng loob doon. Ayan, at nakabuo kami ng 12 members. So, yun. Nung una pa nga ay 10 members, so in-adjust na lang namin para mabuo. So, yun, doon ko kinukuha yung aking panghulog sa insurance. So, maganda, maganda siya, nakakaano. So, nabasa ko lang doon sa mga comment section, yun nga, bakit dapat sa bangko. So, yun nga kasi pagka bangko may maintaining balance or siguro yung ibang member na tinatamad na sa bangko magpunta, Buwan-buwan maghulog. So kasi pag paluwagan, yun, pipili ka ng choice of month mo kung ano yung gusto mong month na sasahod, kung ano mo, kung kailan mo kailangan yung pera. So ang tanong kasi, ang sabi kasi ni attorney, pagka ikaw ang unang sasahod, kumbaga, kahit hindi ka na maghulog, ganon ang mangyayari. Kasi ayun nga, minsan talaga merong, ako kasi na-encounter ko rin, nung elementary ako, parang hindi na ibalik sa akin yung ano, yung hinulog ko. And then nung college ako, yung aming paluwagan, eh, ganun din ang nangyari. Kasi yung holder nga is, o yung sinasabi na admin, holder, yung tagasingil, parang nagalaw yung pera. So, ayun, hindi pa rin nadala ito. So, nagbuo pa rin kami ng paluwagan. So, siyempre, may mga lesson na natutuhan doon, na natutuhan ako. So, yun, yung punta muna, balik muna tayo dito sa ano, dito sa Raffy Tulfo in Action. So, ito halos lahat is OFW. So, malalaki yung iba, malalaki ang hulog, yung iba, dalawa ang katawan. So, pwede ka naman ganun pag sumali ka sa paluwagan, dalawa ang katawan. So, sabi ni attorney, tama rin naman yung sabi ni attorney, kung ikaw yung unang sasahod, pwede hindi ka na maghulog. So, yun, tama rin naman yun. At saka, ano ba ang naano mo doon? Ang makukuha mo sa paluwagan, walang interest. Tama, tama po, walang interest. Pagka ikaw ay sumali ng paluwagan, pagka sumahod ka, kung ano yung hinulog mo, yun din naman ang makukuha mo. Ang aking ano doon, pananaw, sa paluwagan kasi, ginagamit mo, kung 10 kayo, kung 12 kayo doon sa paluwagan, kasi nga monthly may sasahod, ginagamit mo yung pera ng mga kasama mo. So, ang ano nun, parang inuutang mo. Inuutang mo yung mga pera ng kasama mo. Halimbawa, sasahod sa January, kagaya ng sa aming paluwagan, may sumahod nitong January, umuwi siya ng province. So, buo yun nakuha niya. So, 2,000 a month po yung aming hulog. So, minus yung kanyang hulog, buo niya nakuha yung 22,000. So, yun, ginamit niya yun. Ginagamit niya yun. Pagkakada umuwi siya yearly na pagpagawa ng bahay or dinadagdag niya yun sa budget niya sa pagpagawa ng bahay. So, kung siya ay maglo-loan, ayan, ito naman ang ano mo, maganda, may benefit din naman po ang benepisyo din naman po ang pagsali sa paluwagan. Kahit paano, ito experience ko lang naman po ito. So, kung ikaw ay miyembro ng paluwagan, inuutang mo yung pera ng mga kamiyembro mo, ginagamit mo nang walang tubo. Unlike kapag ka ikaw ay umutang sa mga patubuan, makukuha mo yon, buo yung mauutang mo, pero may tubo yon. Pwedeng kaltasan na yung tubo sa paluwagan, buong makukuha yun. Ang binawas lang yung hulog mo for the month kasi nga ikaw yung sasahod. Kapag ka ikaw ay nangutang sa kooperatiba, halimbawa, ayun, kagaya nga nasasample ko yung umuwi ng probinsya kong kasama, or halimbawa ako na lang na naguhulog ako ng, ginagamit ko yung pera ng paluwagan panghulog ng insurance, kung iutang ko yun sa kooperatiba, or iutang ko yun sa bangko, or nagpapa 5-6, may tubo. Kung sa paluwagan, gagamitin ko yung mga pera ng kamember ko para maibayad ko doon sa insurance ko nang walang tubo. Di po ba ganun yun? Yun yung ano mo, benefits mo, benepisyo mo sa paluwagan. Nakakagamit ka ng pera ng ibang tao nang walang ano, walang interest. Kasi kung mangungutang ka sa tao, may interest. So yun.
Ito, yung mga sumali dito, yung lumapit ng tulong sa Raffy Tulfo in Action is sa mga OFW. So, ang ano dyan, siya yung huling sasahod, so hindi na siya nakakuha ng sahod. So, tama yung sinabi ni attorney na pwedeng mangyari yun. So, ako naman kasi, as per my experience kasi, na-observe ko doon sa dati kong paluwagan is parang imbis na first week kami sa sahod, nalipat ng second week, nalipat ng third week, tapos nalipat ng fourth week, parang late na ano, late yung aming sahod, tapos parang hindi pa buo nakukuha. So talagang tinapos ko lang yun, lumipat ako, and then yun. Kasi ayun, dapat maging mapag-obserba ka rin. So yun. So itong mga OFW nito, sana maibalik yung ano, yung kanilang pera kasi may mga reason naman niya kung bakit sumali yan. And then plus hindi ako naniniwala ng mga walang ano yan na ipon sa bangko. So marami rin ipon, may mga ipon din yan sa bangko. Kaya lang talaga kasi yung sa paluwagan talaga, maganda rin, maganda kung yun nga yung mga members. So ano ba yung mga lesson na natin na ako, ang lesson ko talaga na natutuhan diyan, ating mga lesson na maididikit diyan is dapat unang-una kilala mo yung mga members. Sa amin kasi face to face. So yan na kanila is online. Dapat talagang kilala mo yung mga member ng paluwagan. Yung buhat do sa naniningil, yung sa, o do sa holder o do sa admin. Maraming klaseng paluwagan yun. Meron yung mga paluwagan alas, nakikita ko yan online, nagsusulputan. So dapat yun, kilala mo yung mga member. And then, pangalawa, dapat yung mga member is walang mga issue tungkol sa pera. Halimbawa, may narinig mo na gano'n yan, na baka mamaya may mga utang siyang hindi nababayaran, or may mga ano siya, may mga tawag dito, may mga money problem na talagang, kumbaga, sabi nga nila, masira ka na sa ibang bagay, wag lang sa pera. Kumbaga, may mga issue siya sa pera. So, yun. Dapat din ang isang miyembro, ayan, ang ating number 3 is dapat ang isang miyembro din naman is may trabaho. So, paano makakapaghulog kung walang trabaho? So, yung aming paluwagan is 2019 po nagsimula. So, until now, wala pa naman po kami nagiging problema. So, kasi nga, kilala namin yung bawat isa na sumali dun sa paluwagan. And so, thankful po ako na ayan, parating maaga. Ako po yung naniningil doon. Kaya nga po na-share ko to eh. Ako yung ano, yung taga-kolekta. So wala akong naging problem. So gumawa rin ako ng GC, yun, para ano, para madali ko silang sabihan kung kailangan ko na yung mga kanilang bayad. So yun, dapat talaga alamin mo, kilalanin mo yung mga ano niyan. So yun nga sabi ko, dapat kilala mo yung mga member talaga. Walang money issue, and then dapat may trabaho para may maihulog siya. So yun, sana maayos nila yan, makuha nila yung kanilang anilapit sa Raffy Tulfo in Action kasi medyo malaki yung mga ano nito sa paluwagan. So again, sabi nga kapag ka ikaw ay mag-i-invest or maglalagay ng pera kung saan man yan, dapat yung kaya ng kalooban mo lang na ito ay mawala or malugi or yun nga, kagaya nga ng nangyari doon kasi masyadong malaki, 80,000. So kami naman 2,000 month lang naman yung aming hulog monthly. So thankful po ako kasi wala po talaga na nagka-aberya.